Isinusulong naman ng ilang lider sa Cebu na maging energy-independent ang lalawigan, lalo na't nakaranas ng bahagyang problema sa power supply ang Visayas sa mga nagdaang buwan. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa report.
Nagsama-sama ang mga nasa business sector sa Metro Cebu para sa Good Design, Good Business Summit na inorganisa ng Cebu Chamber of Commerce and Industry. Kabilang sa tinalakay ang makabagong plano para sa lungsod ng Cebu na tiyak makakahatak ng investors at dagdag na trabaho.
It's not only Cebu City that we have to consider, it's the whole metro area, because Cebu is the biggest local government units in Metro Cebu, and it is strategically located in the center. So whatever we do in Cebu will affect the whole metro area. That's how we have to coordinate with the local development planners. That's what I'm doing now.
Pero para maipatupad ito, kailangang masolusyonan ang posibilidad ng power shortage. Lalo't nakaranas ang Visayas at maging ang Cebu ng problema sa power supply sa mga nagdaang buwan, lalo na sa kasagsagan ng El Nino. May ilang nagtutulak na dapat maging energy independent na ang lalawigan, lalo't nagmumula pa sa ibang lugar sa bansa ang pinagkukunan ng supply ng kuryente ang Cebu.
Invite investments coming from the private sector, especially the power generation companies, no, the private power generation companies who are already here. Maybe we just have to let them expand their, their capacity so that they can really supply to the, to the to Cebu Island.
Sa ngayon, may three hundred forty megawatts ang Therma Visayas Incorporated sa lungsod ng Toledo at magdadagdag pa ng one hundred fifty megawatts. Kasalukuyan ding ipinapagawa ang solar power plant sa Calatrava, Negros Occidental, na inaasahang makatutulong na mapunan ang kakulangan sa supply ng kuryente.
The process of securing the, the bids from our potential O E M suppliers.
Um, one is nature of our cities. Um, another one is our social agenda.
In parallel, we have uh, been working on the E C C and our uh, S I S with N G C P.
Another one is our planning system and environment.
Kamakailan lang, kinilala ng Philippine Statistics Authority ang Central Visayas kung saan bahagi ang Cebu na fastest growing economy sa lahat ng labing pitong rehiyon sa bansa na may seven point three percent growth rate base sa kanilang pag-aaral. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.